Hello everyone, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Oh. Hello, asan itong mga alaga eh? Asa ko agi? Why di sa mo agi, why? Laoy, pangpang man ni diri. Mi di sa mo agi mi. Ha? Guys, ang ala akong alaga to nasa ubos. Missy? Missy? So wala diri ang mga bata. Nathan! Tara si Nathan. Nathan! Oh. Why? Why? Ay, saka na madaing kuan ngadto eh, babaw. Saka na sa babaw ang bakho. Mi. Lao yung mga alaga ko talaga oh. Ganan sila dagan-dagan. No? Hala, maglisod dong kog kuan uy, asam ko agi. Kay ang lisod ang dalan. No? Mangita tag paagi nga makalusot ta nga ri uy. Nga dapit. Ah, dire kay med- medyo kuan mabaw. Eh. Medyo mabaw. Mabaw niya humok man ni uy. Ah, ay oo nga. So din ako guys, nakanaog na ko diri. Oh. Di ba? Oh. Ah. Oh, di ba? Hanap na ako mga alagang aso. Ay, tuas sila sa bako. <laughs> Taas sila sa may bako sa taas. Missy, why why? <laughs>